Magandang umaga sa inyong lahat.
Magandang umaga sa ating lahat.
Magandang araw, mga bata!
Magandang araw, mga mag-aaral. Ako nga pala si Teacher Nicole C. Inot at maaari niyo akong tawaging Teacher Nick.
Ako nga pala si Binibining Shalyne Joy Bacolod.
Ako nga po pala si Michelle Rosende.
Nga pala si Binibining Lea. Ngayon, magpapanggap tayo ng mga bagani ng Sansinukob. Ngayon tayo ay magiging mandirigma na gagamit ng ating kaalaman patungkol sa bago nating aralin upang makuha ang kapangyarihan ng limang mahiwagang sandata. Kapag ang iyong tribo ay maingay, habang may kasamahan na sumasagot, mababawasan ang iyong tsansa na makuha ang kapangyarihan ng sandatang iyon. Kaya dapat ay tahimik, magalang, at nakikinig sa kapwa bagani. Kaya handa na ba kayo? At narito na ang tagapagbantay ng ating kahon. Sa inyong harapan ay may limang mahiwagang sandata na nakatago sa kahon. Ang bawat sandata ay may tanong kaugnay sa bago nating paksa. Pagkatapos, ipapaskil niyo sa harap kung saan ang bilang ito ay tao ba, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Kapag nasagot niyo ng tama, makakamtan niyo ang kapangyarihan na nasa loob nito. Ngunit mag-ingat, may isang kalabang tagapagbantay o tinatawag nating bunker na susubok na kumuha ng sandatang kapalit ng alok. Kayo ba ay tatanggap ng alok o mananatiling matatag? Deal or no deal? Inday Princess, Inday Princess, pumili ka ng isang sandata: Espada ni Lakas, Pana ni Ganda, Sibat ni Lakam, Kalasag ni Dumakulig o Baston ni Mayagi.
Ang napili ko ay Espada ni Lakas.
Ang napili mong sandata ay ang Espada ni Lakas na nagkakaloob ng tanong na, sino ang pambansang bayani ng Pilipinas?
Ah, Jose Rizal. Ang napili ko ay Pana ni Ganda.
Ang napili mo ay Pana ni Ganda. Ngayon, upang makuha ang Pana ni Ganda, kailangan mong masagot ang tanong. Anong hayop ang may mahabang buntot at kayang tumalon mula sa isang puno papunta sa isa pa?
Ah, unggoy.
Magaling.
Ang napili ko ay Sibat ni Lakam.
So, Sibat ni Lakam ang iyong napili. Ano nga ulit ito?
Sibat ni Lakam.
So, Sibat ni Lakam. At ang iyong katanungan ay, Anong bagay ang may tunog na malakas upang gisingin ka ng maaga? Aking uulitin, anong bagay ang may tunog na malakas upang gisingin ka ng maaga?
Alarm clock.
So, tama!
Napili kong sandata ay ang kalasag ni Dumakulim.
Okay. Ang napili mong ang sandata ay ang kalasag ni Dumakulim. Ngayon, bago mo makuha ang kapangyarihan ni Dumakulim o ang sandata ni Dumakulim, ay kailangan mo munang sagot
Sa paaralan.
Magaling! Sa paaralan.
Ang aking napili ay baston ni Mayari.
Upang makuha ang kapangyarihan ng baston ni Mayari, kailangan mong sagutan ang katanungan na nakapaloob sa loob ng kahon. Maaari mo bang basahin ang katanungan na nakapaloob sa kahon?
Opo. Anong pangyayari ang ginaganap sa paaralan tuwing buwan ng Agosto upang ipagdiriwang ang wikang Filipino?
Ano nga ba ang ating pinagdiriwang tuwing buwan ng Agosto upang ipagdiriwang ang wikang Pilipino? Humarap ka sa kanila.
Buwan ng wikang.
Tama! Ang ating pinagdiriwang tuwing buwan ng Agosto ay ang buwan ng wika. Magaling, mga bagani! Nakuha na ninyo ang inyong mahihiwagang sandata sa pamamagitan ng tamang pagsagot sa mga katanungan sa kahon. Ngunit, bago nyo magamit ang buong kapangyarihan ng mga ito, kailangan nyo muna tuklasin ang sekretong kaalaman na nakapaloob nito. Ang kapangyarihan ng inyong mga sandata ay galing sa pangangalan. Ngunit, ano nga ba ang pangangalan? Halika't tuklasin natin kung ano nga ba ang pangangalan at paano natin ang tamang paggamit ng pangangalan upang magamit natin ang ating mga sandata sa tamang pamamaraan. Pangalan pala ay pangalan ng tao, bagay, hayop, pook at pangyayari. Ginagamit ito sa pagsasalaysay tungkol sa tao, bagay, hayop, pook at pangyayari. Halimbawa, sa tao, Mrs. Cruz, guro, mag-aaral. Ito ay ating nakikita sa paligid o nakakasalamuha gaya nating mga tao. At sa bagay naman, meron tayong lapis, lamesa, papel, o ito naman ay ang mga karaniwang nakikita natin sa ating mga paligid at ginagamit sa ating pang-araw-araw. Ang pangatlo naman na nabibilang sa pangalan ay lugar.
Ito ay halimbawa, simbahan, paaralan, o kaya naman kusina. Ito ay mga lugar na ating pinupuntahan o mga kung saan tayo nanunuluyan. Ang pang-apat naman ay hayop. Ang halimbawa ng hayop, aso, pusa, kambing. Ang panghuli naman ay mga pangyayari. Ito ay ating mga pinagdiriwang, mga kagaya na lang ng kaarawan, Pasko, o kaya naman ay araw ng pasukan. Ito ay mga kanang halimbawa ng pangangalan. Kung atin naman ating i-connect sa ating mga pinag-usapan kanina, mga halimbawa na ating makukonect sa ating activity na ating ginawa kanina, kagaya na lang ni, sa tingin nyo, saan nabibilang si Dr. Jose Rizal? Tama, siya ay nabibilang sa tao. Kung kaya't sa bagay naman ay ang mga sandata ng ating mga bagani, kagaya ng espada ni Lakas, kalasag ni Dumakulim, at marami pang iba. Yan lang ay mga kanang halimbawa ng pangangalan.
Mga bagani, nakuha na ninyo ang inyong mga sandata at natutunan na ninyo ang sikreto ng pangalan. Ngayon, ay gagamitin ninyo ang kapangyarihang ito upang tuklasin ang mga nakatagong salita sa ating mga pangungusap. Ang salitang may salungguhit ay parang hiyas na nagbibigay lakas sa sansinukob. Pagkatapos hulaan, ay tatalakayin natin kung bakit iyon ang tamang sagot. Sige. Si Dr. Jose Rizal ay ating pambansang bayani. Anong salita ang may salungguhit?
Si Dr. Jose Rizal.
Magaling! Ang salitang may salungguhit ay Dr. Jose Rizal. Ngayon, anong uri ng pangalan ang salitang may salungguhit?
Tao.
Tama! Ang salitang may salungguhit ay uri ng pangalan ng tao. Dahil si Dr. Jose Rizal ay isang tao. Siya ang ating pambansang bayani. Pangalawa, masayang naglalaro ang pusa sa bakuran. Anong salita ang may salungguhit?
Pusa.
Magaling! Ang salitang may salungguhit ay Pusa. Ngayon, anong uri ng pangalan ang salitang may salungguhit?
Hayop.
Tama! Ang salitang may salungguhit ay uri ng pangalan ng hayop kasi ito ay tumutukoy sa isang alaga o hayop na pusa. Lo. Sinulat ko ang sagot gamit ang lapis. Ngayon, ano ang salitang may salungguhit?
Lapis.
Magaling! Ang salitang may salungguhit ay lapis. Ngayon, anong uri naman ng pangalan ang lapis o ang salitang may salungguhit?
Bagay.
Tama! Ang salitang may salungguhit o ang salitang lapis ay isang uri ng pangalan ng bagay. Dahil ang lapis ay isang gamit panulat. Ito ang ginagamit natin kapag tayo ay nagsusulat. Tama? Tama. Pang-apat, pupunta kami sa palengke mamayang hapon. Ngayon, ano ang salitang may salungguhit?
Palengke.
Magaling! Ang salitang may salungguhit ay palengke. Ngayon, anong uri naman ng pangalan ang palengke?
Pook.
Magaling! Ang salitang may salungguhit ay isang uri ng pangalan ng pook o lugar. Ano nga ba ang palengke?
Pamilihan ng pagkain.
Magaling! Ang palengke ay isang uri ng pamilihan ng pagkain. Doon nagaganap ang pagbili ng iba't ibang pagkain.
Iba't
Panghuli, masaya naming ipinagdiriwang ang Araw ng Kalayaan. Ano ang salitang may salungguhit?
Araw ng Kalayaan.
Magaling! Ang salitang may salungguhit ay Araw ng Kalayaan. Ngayon, anong uri naman ng pangalan ang Araw ng Kalayaan o ang salitang may salungguhit?
Pangyayari.
Magaling! Ang salitang may salungguhit ay isang uri ng pangalan ng pangyayari dahil ito ay tumutukoy sa isang mahalagang okasyon. Hindi ba?
Tama.
Mga bagani, nahuli na natin ang kapangyarihan ng mga salita sa ating pangungusap. Ngunit may isa pa tayong misyon. Sa loob ng silid-aralan ay may mga nakatagong yaman ng pangalan. Kailangang matagpuan at makilala ninyo ang mga ito upang lalo pang lumakas ang inyong kapangyarihan.
Papangkatin ko kayo sa apat na grupo. Maghahanap kayo ng mga larawan o bagay sa loob ng silid-aralan at itala kung sinong tao, anong bagay, hayop o lugar iyan. Bibigyan namin kayo ng checklist o task card ang bawat grupo. Pagkatapos ay gawan ninyo ng pangungusap ang mga salitang iyon. Halimbawa, may nakita kayong larawan ng tao at ito ay guro. Itala niyo kung ang guro at gawan ng pangungusap.
Mga bagani, tapos na ninyo ang lahat ng pagsubok bilang isang tribo. Ngunit bago natin tuluyang makuha ang tagumpay, kailangan muna ninyong ipakita ang sariling lakas at talino. Ito ang huling hamon ng inyong pagsusulit. Sagutan ninyo sa inyong papel, piliin ang titik ng tamang sagot at isulat ito sa inyong sagutang papel. Ang bawat tamang sagot ay magpapatunay na kayo ay bagani ng San Sinuko. Magsimula na tayo at ipapakita sa PowerPoint ang inyong sasagutan. Dahil natapos na inyong sagutan ang mga katanungan, ngayon sabay-sabay nating tuklasin kung ano ang mga tamang sagot. Unang katanungan. Alin sa mga sumusunod ang pangalan? Tamang sagot ay letrang B, Dr. Ruego. Pangalawang katanungan. Tuwing araw ng linggo, nagbibihis ng pansimba ang mag-anak Pulvera. Sila ay pupunta sa patlang. Ang tamang sagot ay A. Sila ay pupunta sa simbahan. Ngayon, ang sasagutan naman natin ay ang ikatlong katanungan. Si Maria ay may dalang bag, lapis, pangkulay at papel. Siya ay nakasuot ng uniporme at sapatos. Siya ay isang patlang.
Ang tamang sagot ay C, mag-aaral. Ngayon, tayo ay humayo sa ikaapat na katanungan. Si Aling Maria ay nagluluto tuwing umaga. Siya ay maalaga sa kanyang mga anak. Siya ay isang patlang. Ang tamang sagot ay D. Siya ay isang ina. Panghuling katanungan. Ang batang si John ay may mga bisita sa kanilang bahay. Siya ay may cake, spaghetti at sorbetes. Siya ay nagdiriwang ng kanyang patlang. At ang tamang sagot ay B. Siya ay nagdidiriwang ng kanyang kaarawan.
At dito nagtatapos ang ating misyon ngayong araw. Palakpakan natin ang bawat isa dahil kayo ay matagumpay na bagani ng sansinukob. Maraming salamat!
Iyon lamang at paalam sa lahat.